How are you? Good morning. Good morning. Whew. Shit. Ang sarap mo, Philippines. Good morning, good morning, good fucking morning. Ang ilang sarap, par. Nahanap din natin yung mic natin. So ayun, we're back. Itong video na to ay para sa pamilya ko at isang loko-loko niyong panganay. Inaantay pa natin magbukas ang Blakes eh kasi ten A M sila magbubukas. Napayagan tayo ng Blakes. So yun guys, sa nakikita nyo, nakauwi na po tayo Baguio City. Itong vlog na to, ating ipaprank ang ating pamilya. Pero sana makisama ang Blakes. Sila ang unang pumatak sa isip ko. Siyempre, unang-una, minarinate ko na yung kapatid ko. Sinabi ko na ganito gawin niya. Sinabi ko na ano, mag-dinner sila na binook ko, binook ko sila tapos huwag niya sabihin na ako nag-book. Ang plano, sana payagan tayo ng Blakes na maging isa sa mga empleyado nila for one, one day. Sana kung, kung, kung nag-oo sila, tuloy ang plano. Kung hindi, bagong plano. Simulan natin sa Blakes guys. Tawagan natin sila.
Hello, good afternoon. Thanks for calling Blakes Project Hospital here.
Good afternoon po. Ate, matanong lang po kung kailangan po ba mag-book pag dinner for six P M?
For six p m, most likely pagka weekdays, wala namang pila po. For that six p m, wala na po kami reservation, sir.
Ah, okay po. Ate, may tanong po ako kung sakali. Kung open po ba ang Blakes sa paggawa ng content sa kanilang restaurant?
Aray po. Ah, yes, yes. Sure, sure.
Opo. <laughs> So, ang plano po sana ate, tanong ko din po kung pwede po ba ako maging empleyado nyo for one day.
Sir, balik po kami sa inyo.
Sige po ate.
Kausapin ko lang supervisor ko and then para mapaalam po namin.
Sige po ate, salamat po. Kakain din po kami dyan. Huwag po kayo mag-alala. Salamat po ate.
Balikan ko kayo, sir.
Wala po ano man. Thank you po.
Pwede po kami.
No problem po. Thank you. Hindi ko lang alam sinasabi ko, nabubulol ako magtagalog. <laughs> Nabuburyong ako magtagalog guys. Pero ayun, sana payagan tayo. Tayo lang natin yung tawag nila. On the day ko lang din kasi ito na plano eh. Pero ayun, sana payagan tayo ni Blakes na iserve yung pamilya natin. <laughs> Ina, ganito pala pag hindi plinano, no? Iniisip ko kasi yung nag- nag-crash na files. Ayop na yan. Hindi na guys, tumatawag sila. Hello?
Hello, good afternoon po. This is Kyle from S M Baguio. Sir Han po.
Ah, yes po. Hello po.
Hi, sir. Sila po yung nag-inquire kanina regarding reservation this six p m po.
Hello po. Ah. Opo, opo.
Table for how many packs po sana ito, sir?
Four, wait lang po. One, four, five people po.
For five people.
Opo.
Bale, na-approve na po natin yung requests niyo, sir, na reservation for six p m and then you may serve po sa table.
Mm-hmm. Oh, I could serve them?
Yes, sir.
Perfect, perfect. Salamat po ate. Salamat po na marami. Ah, no worries.
See you later po.
Thank you.
Thank you po.
See you po.
Pre, nakuha natin. Let's do this. Let's go. Next, tawagan natin kapatid natin. Siyempre, marinate natin. Hello.
Hello.
Hello, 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 hello. Mika, I already booked a table for you guys for six P M, yeah?
six p m?
Yep. Sa Blakes S M. Oh pala, no, I forgot to tell you.
Oh,
Bakit oof? Ayaw mo ba yun?
gusto.
Oo pala eh. Dito kasi ako work, di, baka di ko kayo matawagan mamaya. So, ang gawin mo lang, Mika, mag-ano ka no, mag-vlog ka lang ganun. Kung vlog-vlog lang. Tapos, okay?
Okay.
Okay, tapos ayun lang. Enjoy nyo na lang. Sana all Blakes.
Ay, mag-order pa ba kami or...
Hindi na ata, kasi nakaset na lahat yun.
Okay.
Alright, enjoy. Baka I won't be able to call you kaya take videos ah.
Okay. Bye.
See ya, see ya. Bye-bye. <laughs> Hindi ko alam sasabihin ko. Impromptu. On the day. Ang hilig mo. Ayaw mo kasi magplano, Harold. Ang hilig mo last minute. Pero ayun. Blakes, shoutout sa inyo. Salamat po. Handa na tayo. Let's go. Let's do this. You know, Blake's ready. Ako na lang itago yung mic. So, kailangan ko itago pala yung tat. Hello sir, may I please take your order? Ay sir, wala po tayo niyan ngayon. Pero ito pa marerecommend ko sa inyo. Mas masarap, mas mabisa. Sir, may I please take your order? Ayun no guys, sana black rin yung uniform ng Blakes. Kasi kung hindi, palya tayo. Ma'am. <clears throat> Hello po ma'am. Hello po ma'am. Ayan guys, walang, po, walang nakakaalam na nandito ako sa Baguio, nandito ako sa Pilipinas. Seji lang po. Ayun, tignan natin kung paano mangyari. Kasi ang lakas pa ng ulan guys oh. Guys, balikan ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa S M. Lakas ng ulan guys oh. What the fuck? Hello po ma'am. May I take your... Let's do this. Tangina guys! Ano? Okay lang, basta matuloy ito. Sakay na tayo ng Axibus. Come to my city, tol. Now. Daming tao, tol. Nakatsinelas lang tayo. Tignan natin kung saan tayo mararating nito. Basta po yung ating chinelas, guys. Tignan natin kung paano mangyayari. Pure black din sila, guys. Saktong-sakto. Hello po, ate. Uh, reservation po for Han ng six P M Basa, basa, basa.
Ah, okay. Sir, ganito, yung meron naman kaming pinadalang extra dun sa
Ah, sige po, sige po. Mic check. So yun guys, dito na po tayo, Blakes. Shoutout sa Blakes kasi tinulungan talaga nila tayo. So yun, prepare muna tayo saglit guys. Grabe ang Blakes guys oh. Pwede na. For hooking me up. Buti na lang at may experience tayo sa customer service guys. Sige po ate.
Or hindi halata.
<laughs> Shoutout kay Ate May guys. Shoutout kay Ate May, grabe. Lupit ng Blakes. Meet and greet ako para sa customers nyo.
Naman kayo guys pag andito na. So naka-prepare na. Ayun. Bahala natin si Adrian. Ay. So ayun guys. forty minutes pa. Grabe talaga. Ah, kaya kila ate. Pero yun oh. Bagay naman pala eh. Blakes, baka naman. Pero shoutout sa Blakes guys. Shoutout sa Blakes. Apaka-supportive nila. Team game na lang. Makitrabaho muna tayo sa kanila. <laughs> Customer service din ako boy. On the way na daw sila guys. Let's do this.
Parang nag-advance ka na lang na.
Oh, sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Evening po. Opo ate. Lima po. Po ma'am, ready na po ba kayo mag-order? Ma'am, i-check this. Excuse me ma'am. Reserve na lang po kayo. Tapos check. Thank you po.
Pwede po mag-ask kung Coffee po daw.
Sige po. Okay po. No problem po.
Padala po ni Sir Han. Thank you, Sean. Ay, thank you.
Wish and blow, wish and blow.
Yay! Happy birthday, Sean!
Wish Kuya Harold come back to Baguio. Wish Kuya Harold come back to Baguio. Wish Kuya Harold come back to Baguio.
Nag-aaway-away pa yung pamilya ko. Ano ba yan? <laughs>
Kumakain si Father Luz.
Good evening po, sir. Good evening po, sir. Baka gusto niyo po mag-additional ng orders? Okay lang po. Any additional orders po? Ano ba yan si Papa ko? Mahiyain.
Wala na daw additional.
Wala na daw po, ate.
Not yet, ma'am. Can I have your name, ma'am?
Kita nyo guys, natututo ako sa kanila.
Baka mag-a-apply.
Angas nila. Apply na ako sa kanila guys. Blakes, baka naman. Cute, cute. Uy! Ano na kaya? What's the next move, guys? Gusto ko bad tripin si Papa kaso baka sapakin ako eh. Ano yung bubuhos ko yung tubig sa kanya tapos yun. Ah, alam ko na te. Okay po.
Sir, magtatawag ka, sir?
Sige, sige. Ano, anong pangalan te?
Si Grace. Customer Grace.
Ma'am Grace? Customer Grace po? Customer Grace? Customer Grace? Wala po. Ilang, ilang, ano ate, seats?
Table for
Three? Customer Grace?
Grace, ma'am. Yes. Sa, ta- sa table na lang tayo.
Table for three po. Welcome to Blakes po. Alisan yung parents ko guys. Nawala naman sila. Yung dalawang kapatid ko na lang natira. O, kita nyo ba yan? So ayan guys. Ang dami kong natutunan ngayon. Customer service, maghugas, mag-dish out, magpunas. Pwede na. Thank you po. See you again.
Thank you po.
Waiting game na lang guys. Tapos pakita tayo. Tagal naman nila mama. Gutom na ako.
Ay, sir.
<laughs> Ayan lang sila guys oh. Ayan lang sila oh. Eat well. Kaya nga po ate. Bad mood daw silang lahat eh. Yung mga parents.
Bakit daw?
Wala eh. Stress daw. Stress. <laughs> Mas bad tripin ko pa sila.
Stress sila. Well, mag-good mood sila later.
Stress.
O bigla kang ingot sa mashed potato. <laughs>
Ito yung S M pala sa Baguio. Ayan.
Hindi tayo foggy tonight.
So guys, tayo yung front desk. Ayan, no? Thank you po. Have a good night. Hasang-hasa na to sa customer service guys. <laughs> Gusto kong inisin si Papa pero di ko, ma- di ko, wala akong maisip na way na inisin siya na hindi siya magwawala. <laughs> Nga pala guys, sa Blakes, shoutout sa Blakes guys. Talagang walang umupo dito. Grabe. Ang lakas ng Blakes par. Blakes number one. Baka naman. Sponsor. Only Ribs.
Yung labas.
Kailangan ko erect, erect ako. Ate, wag na pala. Nag-ano stress sila. Sabihin ko, patawag ko na lang sa...
Sige.
Kasi umalis sila. Excuse me po ma'am. Okay lang po ba na mag-picture para po sa Blake? Okay lang po. Sige po. Tas yung sabi po ng ano, nagpa-reserve, pati po yung whole family po, father, mother, tas tatlong kapatid po. Kahit mabilis na po. Thank you po. Nafe-feel na daw ata ni mama guys.
<laughs> Nabubulol din na ako, hayop. Hindi ko alam kung tumitingin si mama eh. Napagkakahalata daw. Katawan ko pa lang, Harold na Harold na. <laughs>
Yeah, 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 yeah. What's up?
Shoutout kay Boss Nan.
Shoutout sa mga mapapalayo sa mga minamahal. Mag-iingat kayo palagi.
<laughs> Ayun guys, inaantay na lang nila si Papa. So sabi ko kailangan nila bumalik para magpicture. Feel ko alam na nila eh, bad trip. Pero patuloy pa rin natin. Jet plane.
Kilala ka na niya.
Happy happy na si mother eh. Ano ba yan? Kitang kita katawan pa lang eh. Katawan pa lang ako na eh. Ano ba yan?
Nakakapag tumatawa na talaga siya, sir.
Paano kaya?
Like, siguradong sigurado na siya.
<laughs>
Na hindi niya na ako nililingon. Sabi ni mama mo, siya yan, siya yan. Sabi ng kapatid ko, hindi yan siya.
Ang lakas ng kutob ni mother. Nakutoban agad ni mama.
Kilala siya, naluluha na nga siya.
Tawang tawa si mother ko. Diyos me.
Gusto ko, sir.
Ano ba yan? Iba talaga pagkutob ni mama eh, no?
Sir, wala na tayong foil, sir.
Sir?
Wala, foil, wala tayong foil.
Wala na po, sir. Sir, meron po ba ata doon? Samahan ko na lang po kayo.
Kilala ka na nga ata eh.
Salamat, tol.
Kilala ka na.
Kaya nga eh. Diba yun? Wala pa nakakaalam sa kanila ate. Ay, sorry po.
Dinidefend ka nung isa, sabi niya ano, hindi may trabaho siya.
May audit kami.
<laughs> Sige po.
Audit namin si Louie.
Audits.
Suspecting someone. No, someone ni Kuya Harold right now.
I feel like, feel ko, kasi may camera na niya yung ano, may camera.
Tapos tingnan niyo. Ano?
Kaya nga, basta. Basta, basta. Aray ko. Basta. Basta, basta. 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 Why are you crying? Ba't kayo umiiyak? Hello, hello.
Halata ko na sa niya mo eh.
Basta, basta.
Ay, lakad pa din.
Kamusta? Ha? Kagabi? Ha?
Sabi na camera mo yun eh.
Kamusta?
I know it. I wish Kuya Harold come back.
How are you?
That's my wish.
How are you? You good?
Yeah, my wish is Kuya Harold will come back. That's my
Yeah, I'm here. How are you? Huh?
Fine, I'm fine.
I'm here. Nyangay! Kamusta? How are you guys?
Why are you here?
Huh?
Sinong galit?
Sabi na ikaw yun eh.
Sino galit? Blakes. Team Blakes, salamat po, Team Blakes. Thank you po. Ba't ko umiiyak? Ala? Ha? Kamusta kuya? Kamusta dad? Ma'am, naiyak ako, ma'am! Hello. Hello. Kamusta? Okay. I'm good.
Grabe na, ang surprise.
Bakit? Ang tahimik niya. Ha?
May, may birthday kahapon.
Kamusta? Ha? Kanina lang. Kanina lang. Thank you po.
Wish kanina, Kuya Harold come back.
Galing ah. Boss, salamat boss. Ang hirap. Bawal umiyak.
Nakababa masyado sombrero. Wala, sabi ko.
Cheers for Harold comeback.
Wow!
Ayun na yung pamilya natin, oh. Hey guys, unang-una salamat po sa Team Blakes pala. Ang lalakas nyo guys. Lalakas ng Team Blakes, ayun. Grabe. Walang plano-plano. Ngayon ko lang plinano to, natupad nila. Salamat sa Blakes guys. Ay, sorry, sorry, sorry. Thank you po, Team Blakes. Thank you, thank you po. Sala, salamat po. Thank you po. Next time po ulit. Thank you, kuya. Isa pa. Isa pa daw pala, kitchen, mga number one.
Yay!
Team Blakes lang malakas, tol.
Ano ba?
Oy! Thank you po, Team Blakes. Thank you, thank you po. Salamat po. Salamat, salamat. Oy, sino magbabayad ng bill? <laughs> At ganun pa man, isang nanay, isang tatay, at tatlong magkakapatid ang ating napasaya at muli nating makakasama. Hindi sa lahat ng panahon ay magiging masaya pero dapat pa rin tayo maglaan ng paraan upang makasama ang pamilya at magsaya ng sama-sama. Hindi natin kontrolado ang ating oras kaya dapat pahalagahan ng bawat sandali. At sana napasaya kayo ng video na ito. Salamat sa mga nakilala ko ng unang araw at naging tropa ko na rin ng unang araw. Ako nga pala ulit si Hanli, signing out. <laughs> Blakes, baka naman. <laughs>